Ganun man damay, talagang wasak. Ano pakiramdam, masarap? Kasalanan mo yan, ba't ka nag-hip-hop, tol? Welcome sa battle rap.
Eh, asarakas ka uban, di ka matawag nga pro player. Kada round iwas sa bara o tawagag Demon Slayer.
Yo! Flipdrop Battle twenty twenty-four, David Magingay! Ang atong next battle sa akong tuo. Make some noise for Marcush!
Yo, sh- shout out sa mga nangadto karon, mga um, tropa diya, Tropa Tunay, Kupal, Pariwara, sa Kaluso, uh, Sipnakan Non-Stop.
Yeah! You, you and my love! M C Polio Corella. Magingay para kay Clipoy!
Yo, ako si Clipoy, maayong gabi sa inyong tanan. Shoutout tayo sa T R C Production, Mandoya Beats, Smart Studio, sa Nata Tropa. Shoutout po sa akong kalaban niya.
Yo, yo, ang nasagutan, ninety seconds per round. Tapos, kung mahurot, hot doon.
Yo, one time, flip drop, mag, flip drop Battle League, magsama-sama!
Daog sa Yeah! Yeah, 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 yeah! Daog si Cuentos, si Marcush. Na, nauna niya ang pili, si Clipoy. O, respect the M C sa, paminaw na to.
Ay, quiet.
Round one para kay Clipoy.
Sabi ko magsugod sa tanang bago pala naminaw sa rap battle, lingaw-lingaw rin namo, di mi magkaaway. Game! Marcush! Talaga ba? Di mo pa nauubos mga locals, kumukush ka na? Tagatagum lang pala to, talagang dinayo ko pa. Wala akong pakialam sa home court advantage, boy. Gago ka ba? Pero wag mo akong gangster rin, ha? Baka magulpi kita! May kanta pala to. Ang title, On the Way. Mukhang ginastusan kasi ang pangit ng quality. Lyrics niya doon, ako'y isang ginto na hinukay ng minero at ngayon nagpositibo. At ngayon nagpositibo. Etong si Iho may pagkatarantado, masyadong pabibo, ang bisyo binisto na sarili niya mismo. Dating banda, ngayon guma- humihip galing. Dating gitarista sa church, gumageng-geng na rin. Masyadong kupal, makakapagtrabaho na sana. Kaso sa drug test nagka-problema. Kasi sa dugo niya, ang daming nakita. May shabu, marijuana, syuktong bahalina, ang doktor ni reseta, imnon daw niya three times a day gasolina.
Gusto ka na magpakamatay ng doktor, di ka pa nakahalata. Ang laki mong palamunin, walang ya. Kabaga, pag walang ulam, nagagalit sa nanay. Wala na nga kayong makain, nagdadala ka pa ng jowa mo sa bahay. O, jowa, si Princess. Oh. Seryoso, jowa niya si Princess. Yung grade six student. Underage! Ayay! Pedophile si Uncle. Wanggol. Basic murag sample. Iyang uyab wa pa namukol, mao dayng lapad murag marmol. Pag namamasyal sila, mukha silang namamasyal na mag-ama. Tawagan nila baby. Kaya naman pala, baby ang tawagan kasi yung baby niya naka-baby bra. Ganun man damay, talagang wasak. Ano pakiramdam, masarap? Kasalanan mo yan, ba't ka nag-hip-hop, tol? Welcome sa battle rap.
Yeah!
Five. Round one para kay Marcush.
Yo! Nandama yung uyab! Bastos ning kanahan! Pasalamat ka, wa ko gisulat sa imong pamilya, pero unta, mamatay imong inahan! Nagtagalog! Para masabi siya yung tunay na magiging! O putang ina ka pambihira! O kasulat sa kog Tagalog, pero mas yawa ko sa Bisaya, Flipdrop Game! Lima ka tuig kuha ka battle! Maong gigil sa pagbalik! Mga linya di mapugnan no karon ko mga sek. Sus por bida ning pabida, talawan kayong sakit. Kung sa tambal ka na ayo, sa medic ko na sek. Kay Pulbos, di na kailangan pa magpag. Akong dipinsa, giseryoso mo ang tira balagbag. Pakamangon ko ning dayo, literal nakalagad. Kung veterano ka ning dulaan, anong linya way edad. Nyapam, nyapram nyo Korilya. Nyo Korilya, nyo Korilya. Pero way mapakita nga bag-o. Kabalo kang dihara inyong kapasidad. Kadili ninyo malimod nga mas hayop ning taga-syudad kay Rinto. Ninaog pa ko si mong langob para kita kay Mulibel. Kung hiwa-hiwaon di ka karon, o ina na magpapel. Sabay ikatag patay na lawas mo ang pasensya na laser. Unsay feeling na nakalaban ni mong bamer sa Israel. Yeah! Bisan asa pa kamudagan mo kuha nung kayutan ug ako ang kamatayan. Home court advantage. Malas ka sa akong yuta pa kaninaog. Nakabalo kang mas delikado pag aktibo na ang linog.
Kay pasikat ka sa internet. Sakit sa mata, murag sunset. Samtang ako, number one sa timeline, o tawaga kong prospect. Kay feeling artist sa social media. Pero way kanta nga ma-upload. Kung gusto ka quality nga music, sa Studio C ka pag-record. Feeling artist kayo, bulok ng buwang. Kay pasikat kay ka sa internet. Karon ka. Mm. Kay kaming taga-Tagum. Well, quality kay gama. Red horse pulang kabayo, niya paris sa tuba. Mga wag kay mong galawan ako linya mangguba. Mga wag kay mong galawan ako linya mangguba. Mga wag kay mong galawan ako linya mangguba. O ay nakakuha, unsaon pagsulod sa live kung akong linya mangguba. Yeah! Eh, linya mangguba. Kay ikaw, asa rakas ka uban wa kay sariling movement. Kung gahi ka sa inyo, please dire improvement. Kay dugay nakasara pero walay improvement, mga bulok.
Yo, wala daw kantang may upload, gagong ulit. Ang dami sa YouTube, wala ka lang internet. Tingnan mo, magpa-load ka kasi. Nanay mong Ilongga, dancer sa highlight sa una. Gatibak-tibak si ante, tagaan rag one fifty, bisag kinsa na pwede. Imong papang abantero, manyak ko kayo. Oo, kamanyak, grabe. Muhabal sa habal-habal, maong gibuntes ka sa aksidente. Gibuntes kasi mong mama nga wala tuyua. Maong nidako ka nga kwanggol, ayaw katingala. Yawa ning bataa. Sa ilang eskwelahan ng mga estudyante, dibutar og presidente. Wapoy hanaw ang piste, dili magpapilde, nidagan po siyang S K. Sa eskwelahan, S K gago. Etong, dati kang bumabanda, di ba? Tapos sa hip-hop ni Sagol, itanggal kasi mong banda kay mura kag mongoloid niya gipatol. Pero kung gusto ka makabalog rap, okay. Tuturuan kita. Hindi ako si Plaridel pero magpapaka-teacher.
Yo! Di ako si Plaridel, pero magpapaka-teacher. O kala ko ba nakikinig? Teacher nga, di ba? Malamang magcho-choke talaga. Slow mo, gago! Pero, hip-hop na yan. So, ano pa man, sa hip-hop, welcome na lang. Kung may taga Davao Batas, eto taga Tagum Badang. Pareho kayong dalawa tanga.
Time. Time na kay Time na kay Clipoy. Round two. Para kay Marcush.
Yeah! Nani kanta nga tabanog. Karon ka, kakorne. Nani kanta nga tabanog. Nagi-connect niya sa Dubi. Fly high butterfly pa ang gisangpit. O inana siya kakorni. Kay basic kay kagalawan, legend laban sa rookie. Monkey D. Luffy, wala ni money. Uzi sa kong lefty, dakdak ni sa kuragi, lumos murag Titanic, kalayo diri sa plastic.
Yeah.
Eh asarakas ka uban, di ka matawag nga pro player. Kada round iwas sa bara o tawagag Demon Slayer. Tangina. Agag Demon Slayer. Kada round iwas sa bara o tawagag Demon Slayer kay advance akong skill set. Complete package. Gikan gawas murag brand new. Samtang kamo, puro copy paste o dawatan niya kung pakyo kay real talk. Real talk. Hip hop ra mo manamit pero walay alam sa movement. Music taste nyo ang baduy o inana mo ka Walkman. Kay kung may luni nagpakita, malamang wala sa rap scene. Kasi katong nagkatag siyang virus, giinom na ko ang vaccine. Maong ako! Naghari sa kay busan ako tawagag Underlord. Sabay kamo, puro tahol kamo tinuod underdog. Kay wala tandog akong garbo, banga kay kontrabida. Pila ka milya ang gidayo niya, inana rang ipakita. Yeah. Expected sa unexpected, niya mo apil mo ning liga. Malas ka sa mong tryout, ako gihatag ni Lokila.
Kay gikan sa Kugog Music. Pero sa flip drop ako ang hassle. O murag coke lang ni nga eight ounce. O mas malaman basta sa battle. Yeah. Sa battle. Malaman basta sa battle kay di ba dugay na ka sa music? Di ba? Dugay na ka sa music, may hila pa. Pero wala ka ni improve. O dili mo ta kabungol anong wala ba kay dungog. Tuba nga way tungod, luba sa iyang likod, tagaktak ang dugo, isda nga way bukog, kalayong di mapalong, old school nga way buot. Speaking of old school, kami new, new gen daw, sa ila kay behind. Wannabe kay ning contender. Kung tinod doon di ka karon, dugay kang ma-recover kay way alam mo na discover. Way album nga ma-upload, di ba gayna? Inana ka kabulok, paminawa! Pakabulok, paminawa! Ah. Karon, kay nag-choke man daw. Gamitan na tog freestyle. Bisan pa magsulat kag isa ka bulan, imong tira ko arang freestyle. Stylish pagka-style, imong style murag style. Bulok ka murag tiles, buwakon murag tiles. Time.
Time, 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 time. Mag-ingay na sa mga talent na natin namin. Kay Marcush okay. Round two pa lang to. Round two na ta. Respect the M C ha. Round three para kay Clipoy.
Squatter, gago. Ito na pangatlong ikot ng aming sagupaan. Mala, lari lang laban kay Atong Ang. Lantaka sa atom bomb. Gusto mo ng tugmaan, walang hanggan? Sige, testingan. Pwedeng umayaw pag nasasaktan. Di pa to beast mode. Si, di pa to beast mode, sample lang. Call a friend o buong angkan. Pero wag na lang. Wala naman kasing tutulong sa gagong yan. Effort ko, sayang lang. Patay na to, manhid na, wala nang pakiramdam. Lawrence, yung premyo, pakihatag na lang. Kasi pagtuunin mo, di ko kabalo, Bisaya. Gusto ka mo hagit? Di ko ma-action ka balaka, sige atong testingan. Kining nagtuo, gahi na og aling patakan. Sa akong panghase, basig di ka kasagang. Way gisaligan nga gang, pero makaingon ka nga, mang. Tas ning tawhana, way bahid mariwana. Natural ang pagkahay nako sa sonata. Do, do e-check isubaya. Mangtas ning tawhana, mao ni ang T R C nga elite. Mo, mo, mubukbok og beat.
Pero susuwag kahit na sino, kulang pa bansag na toro. Pag nagalit mandadagit ng kalabang as ng loro. Nag-iibang tao pag seryoso. Nanlalamon ng kakulabo. May boom bap o trap kahit anong tempo. May pasabog kada lakad para moro. Pasabog, lakad, moro, hindi mo gets yun sa kamalaking homo. Si Carlos Agassi idol mo, pareho kayong bobo. Minolde. Minolde o pinakatay. Makapangyawa inatay ni mga ni una ug tamay. Gapadako ko sa utok, kamupod kay nagpagamay. Kamupod pay kamupod kay nagpagamay. Kamupod kay nagpagamay.
Time, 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 time.
Dayon meron.
Okay, last round na lang eh. Tuloy po na ito itong talent sa talent na Nadria. One, two, four, Marcush.
Game! Game! Yeah! Yeah! Dagagistorya way lihok. Puro ramandar ning kontra. O gipasuyop na kay organic, wag gihapoy kabuga. Kay ultimo one two nga punchline, di gihapon makorek. O gilawgan na sa katawhan nganong di man katusek. Mao yung manok. Ating sa taga yung Korea dire. Mao yung manok. Nga sa one two siya naanad. two thousand ten ba ang mga tira, maong way bago na makatag. Kabalo kang gutom na ko aning battle, nganong hilaw man ang gihatag. Woo! Kaning battle, nganong hilaw man ang gihatag. Nya ni apel og Mugat Republic. Wow, pang flip top no. Pero tagak sa elimination. Gibanatan na sa kontrag. Wa magkaka-college clip. Nihilak na kadayon. Ah, ah, college, hilak ka. Nya mo apel mo aning flip drop. Aba wag gihapon na tagam. Unsaon pagpasar diri sa flip top kung ako ang bar exam. Oh. Nana mo rap dili kay utang ina. Kung ako ang bar exam. Nya nana ko'y pangutana. Nganong hilig man kag Tagalog? Mindanao represent. Nya sa wika nagpatandog. O ba si gilig lang siyang Tagalog kay sa flip top makasundog. Mm.
Way respeto sa kultura. Murag monkey di si Luffy kamo tinuod nga pirata. Tinuod nga pirata. Eh kaning kay dakong sumpa ni sa kuha bay. Nga sa Flipdrop pa ta nag-abot. From bahay to eskwelahan. O inaral maging tugatog o pambihirang kaalaman na sinalin ko sa iyong apok. Nas, nagsinalin ko sa iyong apog na dakong insulto ni sa imuha nga patyon ra kag Tagalog. Patyon ra kag Tagalog. Kay kung tinuod ka nga idol, tagay mig sample dili kay puro clip lang. Kung ako magpabuto, wa na'y gunshot, click, bang, gangnam. Pasayawon sa kuntira nga mura bag naibit. Sabay sunugon sa kalayo niya antod mag-overheat. Grabing paminaw sa mga tao pag ako na ang nagspit. Delete sa mapa ning video karon wala naman mo'y clip.
Salamat. Alright, maglakas sa ano? Make some noise, Flipdrop twenty twenty-four! Shoutout sa Gugang Republic, Ultra, shoutout.